Ito po yung pamasko namin, mga katagbis, alon. Di na nakababa mga pakura namin dahil sa malaking alon. Tansa namin ito nasa 9 feet to 10 feet. Ang laki ng alon nito. Yung lubid namin, winaswas na namin lahat. Patay na. Ah! Grabe. Nag-area kami ng parachute. Yun, alon na naman. Ah. Grabe. So, yun. So, mga katagbis, ito po ang pamasko namin sa laot. Alon. Alon po ang pamasko namin sa laot. Ah. Mga malalaking alon. Saan na mo, Chip? Adobo. Adobo? So, ulam namin sa hapunan, mga katagbis, adobong pusit. So, magandang hapon pala, mga katagbis. 25 po ngayon. Merry Christmas pala. Grabe, ito po yung pamasko namin, mga katagbis, alon. Di na nakababa mga pakura namin dahil sa malaking alon. Tansa namin ito nasa 9 feet to 10 feet. Ang laki ng alon nito. Yung lubid namin, winaswas na namin lahat. Patay na. Ah! Grabe. Patay na. Ah! Grabe.
Ang among pinaskuhan sa laot, alon na malalaki mga katagpis. Yun. Merry Christmas pala sa inyong lahat mga katagpis. Kahapon pa ito nagsimula. December 24. Kahapon. Kahapon sa gabi. Kaya ito, nagpapasko kami sa laot na malalaking mga alon. Kaya di makababa ang mga pakura namin dahil nito sa amihan mga katagpis. Nigara ang amihan. So yun. Hinigpitan na yung tali sa pakura namin. So yun pala mga katagpis, noong nakaraang araw di kami nakakita ng payaw, kaya nag-area kami ng parasyon. So yun, alon na naman. Ate. So advance Happy New Year pala sa inyo. Kawawa naman kami. Di pa kami sa tabi, di pa kami nakapasko sa tabi. Binugbog pa naman kami ng alon dito. So yun. So mga katagpis, ito po ang Pasko namin sa laot. Alon. Alon po ang pamasko namin sa laot. Mga malalaking alon. Sabi. So kunti pa lang kabuhayan namin mga katagpis, nasa kalahating butas pa lang ang kabuhayan namin na huli. So ito, ulitin ko mga katagpis, time check natin ngayon, alas 4. December 25. Kaya ito ang salubong namin sa Pasko, Christmas, alon. Ang Christmas namin, maalon ang Christmas namin dito sa laot.
Grabe na to. So ulitin ko mga katagbis, tansa namin ito sa alon nasa 9 to 10 feet. Ang tansa namin sa alon. Lakas ng hangin. Lakas rin ng hangin mga katagbis, nasa 20 km per hour. 20 km per hour yata ang lakas ng hangin. Naka ng tubig, naka ng balon mga katagbis. Talsik dito mga katagbis. So sana mga katagbis, papalarin mo kami, maawa ang dagat sa amin na makahabol kami sa ano, kahit ngayong New Year lang. Hindi kami kasi nakahabol sa Pasko. Sana ngayong New Year makahabol kami. Sana maawa ang Panginoon sa amin mga katagbis na bigyan kami ng pagkabuhayan para makauwi kami na saka makahabol sa New Year na ano, makasama namin pamilya namin sa pagsalubong ng bagong taon. Kaya yun. So pala mga katagbis, malayo ng payaw. Ulitin ko, malayo ng payaw kasi baka maputol. So winaswas o inarihan namin ang lubid para ano, para di gaano mabigatan yung payaw. Kasi malakas ang hangin at saka alon. <laughs> Gisulo, gisulo. <laughs> Gisulo daw yung asin. Ubos na daw yung asin niya. Ni Kajanjig Ryan. So yun na pala mga kasamahan ko andun sa kwan, andun sa taas, sa itaas. Toking toking. Ah!
Apit akong cellphone mabasa. <laughs> Oh, yun na. Dito tayo sa silid mga katagbis, baka mabasa yung cellphone ko. Kape toy, kape toy, kape. Yun ang mga tubig. Yung tubig pumasok na dito sa ano, sa flooring dito sa taas. Punta tayo sa puwitan mga katagbis. Ulitin ko ano, Merry Christmas po sa ating lahat. And advance Happy New Year. <laughs> So yun sila mga katagbis, di makababa kasi ang laki ng mga alon. <laughs> So yun. Merry Christmas pala po sa ating lahat. Ano mga katagbis, sa mga followers natin, sa mga subscribers, sa mga viewers, sa nag-like at sa di pa nakapalo, paki-follow naman sa FB page ko at saka sa Facebook. Comment, like, and share lang po. At huwag kalimutan ang YouTube channel ko mga katagbis. Agoy ka, usa na sad. So yun. Mga kasamahan ko mga katagbisan dito sa taas.
Ya, ram kayo.
Ay paginana yo.
<laughs> Naanasap na.
Yay, gibidyohan na cellphone.
Ayaw, di ba? Ay, gara.
Di man tayo makababa kay balod.
Video, ya, kay makita mo na. Video mo sila way asin.
<laughs> Ayaw na tam.
Video na siya.
<laughs> Kay para niya gabi matulog na mo. Sa laon. So yun guys. Dito lang tayo sa taas. Kasi yung kamera ko kanina muntik nang mabasa. So yan. Ulitin ko mga katagbis, Merry Christmas po sa inyong lahat sa nanonood nito. Yan.
So kami po ay nakatali. Nandito po tayo ngayon sa area ng MSB. So sa kanilang area po tayo ngayon. Nakatali po tayo ngayon sa kanilang payaw. Yan. Sana humupa na to para ano na kami makadagdag sa aming kabuhayan para makahabol kami sa ano New Year. At kung di pa pala rin, dito kami mag New Year at magsasalubong sa bagong taon, mga katagbis. So yun. So ulitin ko mga katagbis, kahapon pa to nagsimula yung ano sa kuwan natin, sa kalagayan ng panahon natin, kahapon pa to. December 24 po ito nagsimula, kaya mga pakura namin di makababa at saka at kami naman ay ganito, nag-antos sa balon, hangin mga katagbis, nagtiis sa alon at saka sa hangin. So yun. Yan. Sana dito magtagal mga katagbis. Lord, sana Lord, hindi ito magtagal para madagdagan yung kabuhayan namin kasi kunti pa lang. Para makahabol kami sa ano, New Year mga katagbis. Sana po, Lord, God, at sa taga-dagat, na tulungan niyo po kami at saka i-guide niyo po kami na makakita kami agad ng kabuhayan. Dahil sa kalagayan namin ngayon, grabe, tindi ng alon mga katagbis. 10 to 9 feet ang tansa namin ito sa alon. Kaya ito yun mga pakura namin. Hindi makababa.
So ulitin ko mga katagpis, time check natin ngayon alas 3, alas 4:34 na ng hapon. So kaninang maaga pa to, di nakababa ang mga pakura namin mga katagpis, ulitin ko dahil sa alon na to at sa hangin. Di makapangingisda dahil nito sa kalagayan ng panahon natin. Yun. So ano, palagi kami nagmamonitor sa radyo para malaman bawat segundo, bawat oras ang ano, update sa balita natin. Kaya ito mga katagpis, hindi po ito low pressure, hindi po ito ano, sa Bisaya pa, kinaiyahan sa amihan mga katagpis. Dito po tayo sa ano, taas. Buksan muna tayo, ano yung camera natin, mabuksan.
So mga katagbis, tayo ay bababa na dahil may ulan na naman na paparating. Ari na punta sa atong mga kaubanan ng mga siaw.
Kuan sa iyang kuan wa mo.
Na bilas kay balikan yung mag-video mo anam na si Tuloy dito.
Lorbe na lang asin ba?
Out sa amo. Bilas ba si Patay na. Sige ra Ay.
Lorbe man nag-asin kay wala man si.
Akong giplatingan inyong asin.
Ala.
Ayaw pagkara-gara diya oy, nagtan-aw ba ya kong
Yo. Ay, sige, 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 yo.
Natanawa na dito, may ko na kini ay morning kamay ra magduha kay sige ka cellphone.
Ayaw mo pag-inana.
Ipang-edit ra na mo na loy, ipang-edit edit edit. Dili i-post-post.
<laughs> So yun mga katagbis ah.
Video ka naman ani akin eh, morning oras sa
<laughs> Oh, hanggang <laughs> dito na lang ang video na to.
Ida ka mag-asin dapat mo ah.
So yun oh.
Matingala ra ni tani, tagduha na kabaro kasi.
So hanggang dito na lang mga katagbis ang video na to. Ang mga kasamahan ko sa biha pa mga badlungon. So yun. Hanggang dito na lang po ang mga video natin mga katagbis. Sana i-subscribe nyo naman ang YouTube channel ko. At huwag kalimutan mag-like and share lang po sa Facebook page ko at saka sa Facebook ko. I-follow nyo naman.
So yun, lah, ulbo-ulbo maning ko no. Tubig galing ni.
No, ani. Pailugit tagnaw pa ka.
So, yun lang guys. Kita-kits tayo sa ano, susunod nating mga video. Wala kasi tayong ano, mga magagandang mga moves, mga magagandang galawan o magagandang action dahil sa alon. So yun lang guys. Bye bye.